Magandang araw! Lagay ko na nga muna sa bunso sa may crib. Kalaunan nga ay biglang umiiyak. Kaya heto, pinanood ko na nga lang sa may YT. Samantala ko na nga yung pagkakataon. Kaya naman heto, habang nag-aalmusal ay nagsaing na nga pala ako ng kakainin namin. Tinignan ko nga itong si bunso ay hindi na nga umiiyak, kaya naman heto, hinugasan ko na nga pala itong mga pinaggamitan namin kaninang umaga. After ko nga pala nakapaghugas ng plato ay pinunasan ko na nga din to para kako naman ay mailagay ko na nga din sa cabinet. Ang ganda nga nitong ginagamit ko, mga mams, na pampunas nga ng plato namin. Sobrang nice nga pagka pinupunasan mo yung mga platuhan. At talaga naman kapit na kapit nga yung tubig dito. Bet nyo nga din to, mga mams, ay ilalagay ko na nga lang po yung link sa may comment section. Balikan ko na nga pala itong nilalabhan ko, mga mams, ito nga pala yung mga damit namin na sobrang dami. At binalikan ko na nga pala itong bunso ko at konti na nga lang talaga ay iiyak na. After ko nga pala nalabhan itong mga damit ni Baldo ay nilagay ko na nga pala sa isang basket. After nga nun ay nilagay ko na nga pala dito sa may Downy at binabad ko na nga din to para kapit na kapit nga yung Downy na ilalagay. Sobrang bet ko nga tong Downy na ginagamit ko, mga mams, kaya naman kung bet nyo nga din ay ilalagay ko na nga lang po yung link sa may comment section. Umiyak na nga si Bunso, kaya naman heto, binabad ko na nga muna itong mga damit ng ilang minuto para kapit na kapit nga yung amoy ng Downy. Buti na nga lang talaga ay hindi ako nag-alangan na mag-order nito. Balikan ko na nga pala itong mga junakis ko at sakto naman nga ay nagising na nga din si Tyler. Lunch na nga pala ng mga oras na ganyan, kaya naman kumain na nga muna kami ng mga junakis ko. After nga namin kumain ay binuksan ko na nga pala itong in-order ko, mga mams, dito nga sa may online. Dali-dali ko na nga palang binuksan, mga mams, at tinignan ko nga kung tama nga ba yung dineliver nila. At tinignan ko na nga yung date kung kailan yung expiration nito, mga mams, at buti na nga lang ay October 2024 pa nga. At ito naman Milo ay tinignan ko nga din kung kailan yung expiration. 2025 pa nga, kaya naman oks na oks na nga to sa amin. Sobrang saya nga ni Tyler nung nakita niya to. Yun lang, salamat!